Good morning mga lods. Dinala namin yung cooler dito kay Tio Joji. At magpapalaot kami. Doon kami sa Prieto Diaz banda. Ito nga pala yung ginagamit namin dati na bangka kay Bro Dave. Yan o. Nagpapagaling pa yung may-ari nito kaya hindi pa makapag-dive. Pero mga ilang araw na lang makapag-dive na yon. At magagamit na ulit ito. Ayan o. Ayun yung isa. Yung isa na maliit. Bakante muna ngayon. Pero babawi yan sa sunod. Alright. Shout out kay Bro Dave. Pagaling ka. At nag-aantay na yung mga mamaw. Magda-dive na tayo. Ito muna kami. Yun ang gagamitin na bangka. Alright. Ang galing pa kami doon sa barangay namin. Ayan yung bangkero namin ngayon oh. Yung paborito si Bua. Oh. Alright. Biyahe na kami mga lods. Ito na si Otol. Chat mo nga doon sa baba. Okay. Go. Ah, ingat, ingat sa amin. Ingat sa mga espiro natin na palaging nagda-dive araw-araw. Yan, mag-enjoy at mag-ingat palagi. Alright. Ah. Let's go!
Tayo na't gumala sa malawak na karagatan. Bitbitin na ang spear gun at ibang kagamitan. Sisirin ang kailaliman, tuklasin at hangaan. Bahura na makulay at mga isdang kumikinang.
Dito na kami, mga lods. Baba na mamaya-maya sa Prieto Diaz spot.
Ano man ang paraan mo,
Medyo malalaki ang ano, alon ngayon, oh.
subukan mo lang manalo. Tara na
Go!
diskarte, may laman at malalim, ginto na
Alright. Ah, pinabanti natin yung bangka kasi may current tsaka mahangin. Ah, nandun si Utol. Tumira na yata yan. Ako baba pala. Alright. Dive safe ulit mga bro. Okay. Mga ano, malinaw.
Alright mga lods, ayun si Utol, magda-dive na naman ulit. Pero may isang isda na na nasa baywang niya. Nakakuha na ng unang isda yan, pero ako ito, naglo-load pa lang ng rubber sa aking spear gun. Pero ayun si Utol, nakalapat na sa bahura. Pero habang nagkakasa ng pana mga lods, ay may napansin akong isang G T na nasa bandang unahan ni Utol pero hindi niya ito nakikita dahil nasa may bandang baba ng bahura. Kaya sininyasan ko na si Utol at hindi pa rin niya makuha kung ano ang sinisinyas ko sa kanya. Pero nakatira pa rin si Utol ng Basi Trevally dyan mga lods. Kaya ayos. Maganda yung pamulso ni Utol ngayon at hindi sumasablay. Sayang lang at walang kamera. Pero malapit nang mangyari yon mga lods at magkakaroon na din ng kamera si Utol at magbablog na rin yan. Kaya yan ang aabangan natin dahil isa rin yan sa halimaw sa ilalim mga lods. Abangan natin si Utol kapag nag-vlog na. Ayun na nga pala ang Brassy Trevally na nadali niya. Pero habang hinahatak niya mga lods ang isda na yan ay may napansin ako. Mayroong mga nakasunod na isda mga lods at nasa malalim na banda pa. Pero nagdive na ako at eto ang inabutan ko. Grupo pala ng Rainbow Runner ang nakasunod. Kaya eto, nakalak na tayo sa isang target na to. At nabigyan naman natin ng napakagandang tira. At ito yung unang isda sa araw na ito. At Rainbow Runner ang nadali natin.
Ano man ang paraan mo,
Hindi na naman kuting.
subukan mo na lang manalo.
Matagal maiangat yung Rainbow Runner dahil nahatak ng mahaba yung line. Malaki-laki na rin kasi kaya hinayaan ko na lang na mahatak yung line natin dahil malalim naman. At makaibabaw tayo kaagad. Alright.
Ah, wala talaga, wala. Ay! Oo. Ha. Kapal taba nito.
Piliin mong maging parehas ang paraan.
Alright.
Sirain ang karagatan.
Ah. Panalo.
Magpasalamat sa biyaya sa ating inang dagat.
Kadalawang isda na si Utol.
Tayo na at malaman na di tayo isang talunan.
Rainbow Runner.
Pagdagat ang pinag-usapan.
Eto na naman si Otol. Strike na naman. Isang brassy trevally na naman ang nadali niya. At ilang minuto lang ang nakalipas nang maituhog ko yung aking natira na rainbow runner. At may kasa yung aking pana. Eto na naman siya. Nakadali na naman ng pangatlong isda. Ayos talaga.
Sagad. Sagad sa Iraro.
Panalo.
Sagad sa Iraro.
Pinatingnan niya sa akin yung sumusunod na brassy trevally doon sa napana niya. Kaya dali-dali naman akong nag-dive at tiningnan ko kung naandyan pa. Pero wala na akong inabutan at hindi na rin ako dumiretso sa ilalim dahil napakalinaw naman. Kitang-kita naman kung may nakasunod na isda.
Mo maging parehas ang paraan. Huwag mong sirain ang karagatan. Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan.
Wala. Direct sunod sa taro.
At pagkatapos niya, may tuhog yung isda na nakuha niya. Binigay ko na rin sa kanya yung aking rainbow runner para maituhog na rin sa kanyang tuhugan. At akit na rin kami dahil ang oras ay eleven na at oras na rin para kumain. Pero ang huli ni Otol, panalo na yan.
Baba ulit mga lods. Tapos na kumain. Nakapagpahinga na. Alas dose disisiyete. Alright. Pangalawang baba. Let's go!
Pagkatapos nga pala ng mahaba-habang nilangoy habang nagpapaanod sa agos ng tubig, ito ang dinatna namin sa bahura na ito mga lods, at ito ay isang kumpol ng mga barakuda. Yellowtail barakuda yan mga lods, pero binawasan natin ng isa yan. At sa pinakahuli na tayo nakatira dyan mga lods dahil malakas yung agos sa ilalim. Pero ito yung pinakamalaki sa may bandang hulihan. At tumagos yung ating shafting, bumaon pa ito sa bahura. Draft shot kasi, kaya kahit malayo ay tinira ko na. Pero lumampas pa rin ito sa katawan ng isda mga lods. At ito, sinadsad sa ilalim at akala ko isasabit pa.
Buti na lang natanggal mga lods, bumalik yung isda. Ayos talaga, panalo. Isang barakuda mga lods ang nadali. Yellowtail barakuda. Bumawi tayo sa hapon dito.
Piliin mong maging parehas ang paraan. Huwag mong sirain ang karagatan. Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid na pero ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte, mailap man at malalim, ito naman ang huhulihin. Tara na, gintong lumagoy. Piliin mo maging parehas ang paraan. Huwag mong sirain ang karagatan. Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan.
Fish all.
Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan.
Pagkatapos, may akyat sa bangka ang barakuda. Matagal na nasundan mga lods. At sa drop na ito mga lods ay isang coral trout na nakahilata dito sa may buhanginan ang natira natin. Nagpapahinga siguro to mga lods dahil busog na busog. Hindi man lang gumalaw nung na-drop shot ko. Kaya ayan tuloy, busog na coral trout. Panalo yan!
Tara na, gintong lumagoy. Lumagoy. Ano man ang paraan mo,
Tira ko sa udang din.
subukan mo na lang manalo.
Kayari par. Ayos.
Tara na at hulihin sa paraan mo. Diskarte, mailap man at malalim, ginto naman ang
At eto na ulit ang drop natin mga lods. Isang drop shot sa grupo ng malalaking barakuda. Nakalampas na sana sa akin ang grupo na ito pero nagdahan-dahan nung napansin ako. Kaya nabigyan tayo ng pagkakataon para makatira sa pinakahulihan na barakuda. Yun na lang ang inabot natin dahil yung iba ay kumaripas na. Kaya nabigyan ulit natin ng magandang patama. Ayon mga lods, bagsak. Nasentro sa buto at nabali kaya hindi na nakalangoy ang barakuda na ito. Isang yellowtail barakuda, malaki-laki na, kaya panalo talaga.
Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid na Spearo, ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo.
Malaki ito mga lods.
Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte, may laman at malalim, ito naman ang huhulihin. Tara na, gintong lumangoy. Piliin mo maging parehas ang paraan, huwag mong sirain ang karagatan. Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid na Spearo, ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte, may laman at malalim, ito naman ang huhulihin.
Dalawa. Uwi na tayo.
Tara na, gintong lumagoy.
Uwi na tayo.
Gintong lumagoy.
Ah. Ah. Puno na? Ah, puno na, puno. Ah, uwi na tayo.
Ano man ang paraan mo.
Alright. Deliver muna namin ang isda. Doon pa kami uwi. Medyo malayo pa. Doon pa sa dulo. Daan na namin dito kay Tia yung isda. Dami na naliligo. Oh. Alright. Ah. Tinanggal na yung pangulam. Yan lang nadali namin.
one point six one.
Sakto.
Ano, ang buboy pinusuan mo ha? Pinusuan?
Lager. Kasi katulo na ini.
Bad lamang.
Yan ako pwede niya.
Kay ba ako si Brad? Yan.
Sibukan?
Oo, dua kami.
Kain.
Yan, sakayan. Ito na yung sahod namin ni Otol. Ayan oh. Hanggang alas kwatro dive. Alright, panalo na.